Nadakma ng kapulisan ang dalawang wanted person sa lalawigan ng Nueva Ecija sa patuloy na operasyon ng NEPPO kung saan walo pang individual ang naaresto noong February thirteen, twenty twenty-four. Sa mga ulat na natanggap ni Police Colonel Richard V. Caballero, Provincial Director NEPPO, nagsagawa ng magkahiwalay na Manhunt Charlie Operations ang mga elemento ng Talavera Police Station at Aliaga Police Station sa kanilang mga Area of uh, Responsibility na nagresulta sa pagkakaaresto sa dalawang Municipal Level Most Wanted Persons. Arestado si Brian Christopher DYSICO E. Solitario, forty-one anyos, residente ng Barangay Calipahan, Talavera dahil sa dalawang uh, kaso ng paglabag sa Batas Pambansa dalawampu't dalawa na may inirekomendang piyansa na thirty-six thousand pesos. Habang isang forty-three anyos na babae mula sa Barangay Santo Tomas, Aliaga, Nueva Ecija ay naaresto din sa limang bilang ng paglabag sa Batas Pambansa dalawampu't dalawa na may inirekomendang piyansa na thirty thousand pesos ayon na rin sa pagkakabanggit. Bukod dito, lima pang wanted na tao para sa mga katulad na paglabag na may kaugnayan sa swindling at estafa ay nahuli rin sa mga katulad na operasyon ng Talavera Police Station dalawa, Guimba Police Station, Zaragoza Police Station at Santa Rosa Police Station. Nasa kustodya na ngayon ng operating units ang mga akusado. Samantala, dakong six twenty ng gabi nang magsagawa ng anti-illegal gambling operation ang mga elemento ng General Tinio Police Station sa Barangay Concepcion, General Tinio, Nueva Ecija na nagresulta sa pagkakaresto sa tatlong lalaking residente na nahuling naglalaro ng Cara y Cruz. Nasamsam sa operasyon ang six hundred fifty pesos na bet money, kakasuhan ang mga suspek ng paglabag sa Presidential Decree one six zero two.